Nauuso na ngayon ng pagmamahalan kahit malayo sila sa isa't isa. LDR kung tawagin nila, kung saan ang aking gabi ay iyong umaga, o maaari rin namang parehas ang oras nating dalawa. Ngunit dahil sa layo ng agwat nating dalawa, ay hindi rin natin alam ang tunay nating ginagawa. Sabihin nang walang tiwala o ang pag-iisip ay hindi tama, ngunit hindi mo rin matuturuan ang isipan dahil sa takot na ako'y mapalitan. Ayokong lumayo ka. Paano kung makakita ka pa ng iba? Paano kung may mahanap kang iba? Ako na naman ba ang mawawala? Ako na naman ba ang maiiwang mag-isa? Matutulog ng hindi ka kasama, na hindi ka man lang nakikita, kahit nasa isang gadget ka lang nakikita. Ang mahalaga ay magkausap tayong dalawa. Kaya nga ayokong lumayo ka, ngunit ano nga bang magagawa? Ayokong labanan ang pangarap na dati mo pang nais makuha. Kaya kahit masakit, kahit nalalasahan na ang pait, hahayaan pa rin kita dahil dyan ka masaya. Sa una naman masaya, kumpleto pa ang oras para sa isa't isa na tila ba hindi ka lumayo. Na para bang andito ka pa sa tabi ko. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagaya ka sa iba. Nakagawa ng kalokohan, nakalimutang sa'yo ay may naghihintay pa. Kaya nga ayokong lumayo ka. Dahil may takot akong nadarama, ngunit dahil sa pag-aakalang iba ka, hinayaan kita. Kahit pa ako ay nakakalimutan na, kahit pa ang pagbabago mo ay ramdam ko na, hinayaan pa rin kita. Dahil ang sabi mo nagiging komportable ka na, akala ko ay naninibago ka lang sa bago mong tirahan, ngunit nagiging komportable ka na pala sa ibang pahingaan. Habang ako'y naghihintay, habang nilalabanan ang lumbay, ikaw pala'y nagpapakasaya. Ngunit iba na ang iyong kasama. Mabuti sana kung bago mong tropa o pamilya ang kasama, ngunit bakit sa iba ka naging masaya? Habang hinihintay kita ay nanonood ka na siya ang kasama. Habang hinihintay ang iyong tawag mula pa nung umaga ay masaya ka palang siya ang iyong katabi sa kama. Ayoko sanang lumayo ka dahil hindi lang naman ikaw ang mawawala. Pati ang relasyon natin ay pwedeng masira. Maaaring maputol ang lubid na sa atin nagkokonekta at ngayong nagtagal ang iyong pagkawala ay nangyari na ang aking kinatatakutan. Ang mawala ka ng tuluyan dahil nagawa mong tumingin sa iba.
Kahit may tayo pa. Kahit nandito pa ako, ay nagawa mo akong kalimutan dahil lang sa magkaiba nating mundo. Hindi kita mapuntahan, hindi malapitan, hindi magawang yakapin at sabihin tama na. Dahil masakit na. Gigisingin sana kita, ngunit paano ko yun magagawa? Malayo ka, hindi ka na maabot ng mga mata dahil tuluyan ka nang lumayo. Tuluyan mo nang nilimot ang pagsasamang ating binuo.